Mapagpalang umaga mga kapaders. Welcome na naman kayo sa aking channel. Muli na naman bumabalik sa inyong harapan ang Father and Son Vlog. Ayan mga kapaders, balik adventure naman tayo. Pamana sa umaga, matesting ako mga kapaders. Dahil medyo okay na aking pakiramdam. Matagal-tagal akong walang upload dahil gawa ng trangkaso na ating naramdaman mga kapaders dahil pabalik-balik yung ating sakit. Pero ngayon okay na mga kapaders. Ah, siya nga pala mga kapaders, lubos ako nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at laging panonood ng mga video sa YouTube. At maraming salamat din po sa mga hindi pag-skip ng ads. Ah, siya nga pala mga kapaders, nagpapasalamat nga pala ako sa mag-asawa ni Mayor saka ni Madam Marjorie dahil tayo napasali sa kanyang libreng pangipin na pustiso mga kapaders. Ayan, <laughs> hey, okay na mga kapaders. Hindi ako manghihiram sa muse or butete ng ngipin dahil meron din pangkagat na. Ay mga kapaders, dyan tayo sa malapit lang mga mamana. Sa mga dating ispat na pinagpanaan ko, sana may mga bagong tabi. At kahit pang ulam lang mga kapaders, kahit wala ang dilinsya. Medyo matagal ako hindi nakatikim ng sariwang isda. Sana pala rin tayo kahit pang ulam lang. Sana Lord, gabayan mo ako sa aking pagpalaot mamaya kahit ako sulong dive. Wala akong kasamahan mga kapaders.
Balik adventure tayo mga kapaders. Pamana sa umaga, testing ako at mamana ako ng pangulam. At dito sa Binagong, mayroong isdang sumuot. Naroon labas ang ulo, nakasilip sa atin. Uy, tumagilid mga kapaders, tumalikod, buntot na lang ang kita. Mm-hmm, huli, wag sanang makabunot. Ay na, nagpanlabo na mga kapaders, petay kong flashlight. At sorry aw, dadandahanin kong hilahin. Uy, nakatanggal na, sayang pa, pangulam na sana. Ito, isda uli mga kapaders, susundan ko ng langoy. Lapu-lapu ito, sibungin or sono. Ayan na, malapit na ako. Konti na lang. Taw, nakailag. Sayang, hindi nahuli. Medyo mahina pa aking baraso, gawa ng trangkaso. Dahan-dahan tayo ng langoy ito. Sigurado na ito mga kapaders. Mm-hmm, yari ka man. Lambingan, ayos nitong sabawan. Maraming salamat Lord. Makakatikim din ng sariwang isda. Sigurado ka mamaya pag uwi, sasabawan namin ito mga kapaders. Sayang unang sumpong natin, hindi nahuli. Itong pangatlo, sigurado na mga kapaders. Makakatikim akong sariwang isda pag uwi.
Palakasan mga kapaders at para pawisan. Dito sa mataas na bato, maraming isda, paikot-ikot laang mga parrot fish. Dito sa butas, may nakadungaw. Mm-hmm. Malaking singkag mga kapaders. Ito yung isdang malambot kaliskisan, malaki ang mata. Masarap itong paksiwin. Masarap dito mata pag sinisipsip mga kapaders. Pandradagdag uli, pang ulam. Dito lang muna ako sumisid sa parting babaw. Hindi pa pwede sa parting malalim at ang tainga ko, hindi pa sumisirit tagasino. Dito sa malaking binagong silipin natin. Baka mayroong nakasuot. Wala mga kapaders. Dito sa kabilang butas, iikutan ko doon sa parting unahan. At baka may nakasuot lang ng mga kahit singkag. Uy, na ito. Mm-hmm, yari ka din dyan. Di ka makakatakas. Na ito na. Nagkaparikot na sa stings ng pana mga kapaders. Kahit ganitong isda, tsatsaga-tsagaan ko ng panain. At para mamaya pag uwi, may pang-ulam tayong sabawan. Nakakasawa ng itlog, sardinas. Kahit mga frozen. Nakakasawa na rin mga kapaders. Nakakamiss na sariwang isda. Sigurado na mamaya. Hanap ulit tayo. Hindi ko na hangadin makadilin siya. Pang-ulam lang. Mm-hmm, nagitik. Masaya na ako kahit pang-ulam lang mahuli ko mga kapaders. Solong dive lang ako ngayon. Wala akong kasamahan paglaot. At yung mga kasamahan ko busy. May mga ginagawa mga kapaders. Kaya tayo muna lumaot para makahuli ng pang-ulam. Siya ito yung mga ispat na pinagpapanaan ko sa gabi mga kapaders. Nagtesting ako mag-dive dito. Kung makahuling pang-ulam, meron man. Basta tiyaga-tiyaga lang sa mga paninilip sa mga butas. Naroon sa pinakang ilalim. Malaking singkag mga kapaders. Dito sa kabila, iikutan ko. Hindi abot ng pana doon sa parting malalim. Baka andito, maabot ng pana. Ispatan natin ang butas para makita yung mga nakasuot na isda. Madilim ang butas. Uy, na ito, sigurado ka. Mm-hmm, lagata ka dyan. Pang-ulam. Maigi ito sa sardinas. At sardinas kaya, kapag mayroong alaga, nabubuhay, lalong dumadami. Hindi ito ng ganitong sariwang isda, masarap. Nakakalimot pati ng bianan. Ayos natin pananalita mga kapaders, hindi na singaw. Dahil meron tayong pustiso. Ayos na ito pandradagdag. Ayan, mahaba ng kulapo mga kapaders. Yan ang madumi sa bahura. Maghahanap na naman tayo. Naroon mga kapaders, malaking alatan. Yung alatan na paltakan. Uy, sumuot sa pinakambutas. Sisilipin natin. Iispat natin mga kapaders. Aandam lang tayo at baka biglang lumabas. Nasaan daw kaya yung sumuot? Pakita ka sa akin, alatan. Yun ang siguradong masarap pang ulam.
Nasaan kaya ay lumampas? Uy, naroon sa unahan mga kapaders. Lumampas pala sa kabilang butas. Ayun, paikot-ikot. Sayang at kung mahaba ang pana ko. Tatargetin ko na. Ay, naroon lumampas. Tumago mga kapaders. Dito sa kabilang butas. Sisilipin na naman natin. Ito na lang. Malaking lambingan. Balagbag. Mm-hmm, nagitik. Tinama sa gitna ng katawan mga kapaders. Natama niya ito yung pinakang udugan. Uy, masarap tong pang-ihaw mga kapaders. Awan ko lang ngayon kung mataba ang lambingan ngayon. Pero sa panahon ngayon, gaytong pag naghahabagat ang dagat, mataba ngayon ang lambingan. Awan ko lang. Malaman yan pag uwi mga kapaders. Iihawin natin ito, testing. Pero masarap dito sinabawan. Bahala na kung anong luto. Sobrang linaw ng dagat mga kapaders. Maraming isda lumalangoy. Nakikita sa ating camera. Oh, anong isdain kaya yung mga lumalangoy na yan? Uy, bukaw mga kapaders. Nasaan na kaya yun naroon? Iikot sa bahura mga kapaders yung mga bukaw. Dalawang piraso ito. Ito ang tatargetin ko, yung malapit sa akin. Balagbag ng kaunti. Mm-hmm, nagitik. Naudog mga kapaders. Ay, hindi pala. Buhay pa. Sayang yung isa. Alisin ko ito sa pana mga kapaders. At hahanapin ko yung isa. Ayos to, masarap itong paksiwin. Sigurado na ito pag uwi. Sigurado ang mata mo sa akin. Sipsipin uli mga kapaders. Siyempre mga kapaders, andyan yung mga kapatid ko. Makakatikim sila ng mga sariwang isda nating huli ngayon. Mayroon pa nagtatanong po sa akin, anong pangalan ng flashlight na ginagamit ko? Horcos del Forte mga kapaders. Na ito pa. Mm-hmm, lagata ka dyan. Dandahanin kong hilahin mga kapaders. Anong isda eh? Uy, surahan. Buhay pa pero maganda ang tama mga kapaders. Hindi to kasi nung kalakihan. Estimate ko dito mga three hundred grams lang mga kapaders. Baka sobrang isang dangkal man. Na ayan mga kapaders, ang daming isda, mga parrot fish, lalaki. Bawal hulihin na yung parrot fish. Dito tayo sa pwedeng pakinabangan. Hayaan natin yung mga parrot fish na yun. Dito, sa parting malalim mga kapaders. Ito, may isang lumilingas na mata. Bukaw uli mga kapaders. Palapit ka lang sa akin. Sigurado, ay sumuot, ay maganda. Sisilipin natin mga kapaders. Andyan laang yan sa butas. Nasa na kaya sumuot? Pakita ka. Uy, surahan. Na ito na yung bukaw, pabulan ko. Mm-hmm. Hindi nakaligtas. Inabot pa rin ng pana mga kapaders. Ay, salamat Lord na marami. Ayos na pang ulam. Kunting oras na laang. Oras nga pala ngayon, alas otso treinta y siyete mga kapaders. Bago mag alas diyes, mauwi na rin ako at mababaw na. Andito pa sa butas, may nakasuot. Naroon.
Mm-hmm, lagata ka dyan. Malaking singkag mga kapaders. Ayan. Sa parteng bitukuhan tinamaan. Muntik pang makatanggal. Uy, salamat at nagbalik dito. Sa ganitong isda mga kapaders, masarap dito. Sinabawan kahit perito, adobo sa toyo. At baka kayo makasisid pagkatapos ng butuhan, matising tayo ng pamamana sa gabi. At nakakamiss na mga kapaders, at baka yung mga bahurang pinagpanaan ko, baka may mga bagong tabing isda, sana mayroon. Maghahanap tayo uli mga kapaders. Naroon, may alatan. Tumago sa butas. Oh, na ito, Imperator. Nasaan kayang alatan na yun? Wala, tumago mga kapaders. Uy, nasaan pumunta kaya yun? Diyan sa kabila, sa parting unahan, ating iikutan. Baka nandito. Pakita alatan. At sigurado ka sa akin, pandagdag ka pang ulam. Wala, tinagawaan tayo. Maligmat ang mata ng alatan, palibasa umaga. Pero pag sa gabi, hindi makahirit na. Ito na mga kapaders. Naroon na, lumampas na. Mm-hmm, nakailag mga kapaders, sayang. Itong madilim na butas, silipin natin. Ha, malalatan iyan. Magilas, tinataguan tayo. Bakit makita kitang alatan ka? Nandito mga kapaders, naroon, sa pinakang ilalim. Yuri ka dyan. Tinamaan. Sabi ko na, hindi ka makakatakas sa akin. Ito na mga kapaders, yung nakatakas kayo ng alatan. Pagpada ako, nakatalikod, dinaplisan pala mga kapaders sa parteng buntutan. Papakita ko sa inyo mga kapaders, tinamaan ng pana sa unang target ko. Bayan, punit ang buntot. Ayos to, pang ulam. Magandang mag-video sa ilalim ng dagat, lalo pag malinaw. Hanap na naman tayo. Dito, may nakatago mga kapaders. Labas ang ulo. Mm-hmm, lagata ka dyan. Anong isdain kaya ito? Uy, lapu-lapo. Barakang Bicol mga kapaders. Malayo ang naabot na ito. Siguro ito nagsakay ng passenger at nakabot dito sa isla ng Quezon. Ayos itong pandradagdag. Pang-ulam uli mga kapaders. Sabik ako ngayon sa isda. Lahat ng mahuhuli. Lahat pang ulam. Dito, mayroon akong tatargetin. Mm-hmm, nakailag mga kapaders. Bato ang tinamaan ng pana. Isdang barongis, nakailag. Hanap tayo uli mga kapaders. Dito sa butas. Ito, may nakalabas, nakadungaw. Mm-hmm, napahabulan pa. Uy, isdang suga, yung bilugan. Ito yung nasiba din sa mga parakitang mga kapaders. Pinana ko na, ayos ng pang-ulam. Hanggang dito muna aking video sa pamana. At baka tayo mabinat mga kapaders. Maraming salamat ulit sa inyong panonood. Abang-abang sa pagluto natin.
Ah, ito na mga kapaders. Yung ating huli sa isang dive lang na saglit. Ayos na ang pang-ulam. Maraming salamat Lord. Kahit para paano, may pang-ulam na rin ako pag-uwi.
Ayos itong sabawan pag-uwi mga kapaders. Ay, salamat. Makakain din ng sariwang isda. Hey. Ayan mga kapaders. Ayos na ito. Malaking suga. Ito. Yung isang klaseng suga mga kapaders, yung mahaba ito. Ayan. Ito naman ay yung lambingan mga kapaders. Ayos na ito, mangulam. Ating sasabawan mga kapaders pag uwi. Uwi na rin ako. Ayan, isang surahan. As ito, dagdag pang sabawan, pang ulam. Ito na mga kapaders. Nauwi pa lang ako galing sa laot. Ito yung ating huli sa pinanaan. Pangulam ngayong abot ng tanghalian mga kapaders. Alas nuwebe na. Linis ito. Ating sasabawan mga kapaders. Makatikim ng sariwang isda lamang. Dahil tayo ay medyo matagal walang laot. Gawa ng trangkasong yan. Mga suga sa kalambingan. Makatikim ng sinabawang isda mga kapaders. Ayan na mga kapaders. Inalsa ni mama ng kaliskis. Siya yung mga suga na malambot kaliskisan mga kapaders. Ito lang yung matigas kaliskisan. Itong isang klaseng ito na suga. Ito yung habain.
Pang-ihaw lang yan.
Ha?
Pang-ihaw lang yan.
Pangayawan no?
Matigas yan.
Ito yung isdang malambing mga kapaders. <laughs> Sabawan. Saka isdang bukaw. Ayan na mga kapaders.
Oh, mamaya ako din, video mo muna ako. Nag naganga ko eh.
Ito na yung mga kunyaman nilinisan.
Arabo.
Yung medyo malaki-laki, pitol-pitol mga kapaders.
Nangangampanya. Nangangampanya po ako. Nangangampanya ko, iba, ako din. Sama mo din.
Ayan. Saka yung lambingan.
Kaya sila ito, oy.
Yung dalawang suga mga kapaders na bilugan, iihawin daw yun. Dahil matigas kaliskisan mga kapaders.
Pinabago na baga ang Kaaway ang Lugo dyan, ang pambansang karabaw, hindi na ilagay ang pira kung ano yung pinakamahalaga.
Abang-abang lang pagkaluto mga kapaders, kakain tayo. Ayan mga kapaders. Nagbago ang isip sa pagluto. Ayaw ng sinabawan. Gagangahin daw. Ganga sa suka na ma. Ganga daw sa suka mga kapaders. Yun ang gusto nung makain. Sabay tayo sa agos. Ang mahalaga, makakain tayo ng sariwang isda mga kapaders. Yan ang first class talaga. Kahuli lang mga kapaders.
Ilang oras lang ako sa dagat mga kapaders. Siguro ay mga tatlong oras ako sa dagat. Namana.
Kuya, barya mo to kay
Nag-uwi na rin ako. Yan. Pagpunuin yung kawali mga kapaders na isdang gagangahin lang.
Wala pa yan siya, wala pang bayad. Mamaya daw, aprobado ka daw.
Ayos yan. At yung malaking lambingan sa ibang suka mga kapaders, andun sa labas, doon iihawin. At yung bibidyohan mamaya pag amak na yung apoy doon sa kalan na galing sa online mga kapaders.
Ate Jinilyn! Tigtakip sa
Ito nga pala mga kapaders yung ating ihawin.
Chi, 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 chi.
Mataba pala ngayon ang lambingan mga kapaders. Ayan o. Yeah. Parang taba ng baboy mga kapaders. Ah, sigurado oh, ang isang platong kanin ubos na naman.
Kagaya.
Para malakas mo man arabong apoy sa bagay.
Ah.
May kaliskis man ino kapag kalis.
Nay, galing!
Hindi tinanggal ni arabong bituka.
O, palit tayo. Akin na yan.
Yan.
Dali. Sa'yo na to. Hmm.
Yan.
Tago natin to. At baka ko
Nagliliabang apoy mga kapaders.
Pag amoy-amoy ka na lang dyan, ikoy ng amoy ng inihaw.
Tapos ito yung isang suga, yung bilugan.
lalagay natin to sa wallet.
Ito yung madalas na sibad sa mga parakitang mga kapaders.
Magandang wallet ito. Yung ano?
Eh, di may nasibod dyan.
Sa ito ang sibad to.
Wala si at Kuya Pipoy.
Ayan na mga kapaders.
Hindi na kay Papa niya kaya.
Ha, tutong na ang kaliskis.
Ano, ano muna yan? Ha? Ha? Singkwenta lang. Ako.
Matataba pala ngayon ang mga... Ito na mga kapaders. Hahanguin ko na. Matutong na. Malakas ang apoy. Nanlalaban mga kapaders ang apoy. Palibasa mataba ang isda.
May laman man.
Masalang pa tayo ng isa pa mga kapaders. Tatlong piraso pa ito. Isang surahan. Ito pa. Ayan mga kapaders, ating mga kasalo. Pag kain.
Alay.
Wala pa yung ating kuwan. Kapatid mga kapaders, andun pa.
Ano?
Nagkukuha ng kanin sa plato.
Ay, si Plaga na dyan. Doon mo na. Plaga na ihas ka dyan.
May surahan pa yan isa.
Kaya, subukan mo papa niya.
Dito isang surahan. Ayan na mga manoy, mga manay, baradol. Karain tayo. Baka yung aking inakay mga kapaders, susubuan natin.
Yeah, magmukbang kayong dalawa.
Diyan, lagay mo ito dyan, oh. Kaya pa lagi dyan, oh.
Hey.
Ay na.
Unang babanat mga kapaders, yung ating inakay.
Kasi wala.
Inihaw na suga.
Kunti lang. Kukuha Sama na kay Papa.
Ayan mga kapaders. Hmm, sarap ng kainan ngayon.
Ano, iba pala to?
Yung aking kapatid, ano pa, nag-iihaw pa mga kapaders. Iniwanan ko na. Ah, dahil tayo nag tayo naglaot kanina, tayo gutom mga kapaders, kaya kakain muna tayong madali.
Hindi yan sa'yo. Ayun kay Papa. Oh, ayun. Kay Tita Ginilin yan. Ah, ano to?
Hmm, go.
Ay. Abi na yun.
Hmm. Go.
Mm.
Mataba mga kapaders ng laman ng ano ngayon na mga isda dahil bubuwanin, nakakapangain sila ng maayos kahit gabi nakakapangain mga kapaders.
Alin mo? Ay.
Mga suga yung ating naluling karamihan. Pero ayos mga kapaders, may pangulam tayo. Hmm, sarap.
Ito,
Ito mga kapaders, laman ng suga.
Alexa. Call mo na dala mo na ito.
Ng ano?
Ayan na mga kapaders.
Trapal?
Dito na yung ating, ano itong tawag dito?
Paksiw.
Paksiw. Hey, sarap ng baradulan.
Wow! Mayon siya. Wait lang.
Hmm.
Ito yung aking hinahanap.
Ito yung aking kapatid mga kapaders na pinakang maganda.
Puta na yan. Ayan ah. Ito ang mga favorites.
Isdang taligbago.
At ang aking isda.
Yung aking pamangkin mga kapaders. Ayan o. Hey.
Opa ka na.
Dito lang kami dito sa inihaw lang mga kapaders. Ano rap rap?
Ako yun. Ang kumuha ka. Yun, yun ang inabangan niya.
Yan, bahala ka. Ay, lapo.
Yan. Mm.
Sarap man kaya yan.